Yeah, yeah, listen up. All you followers of the false king, time to face the truth.
Digong, ikaw ang simula ng lahat ng to. Kasalanan mo, kaya lahat ng dumidikit bagsak na ngayon. Bato magtatago na sa iisip na makaso'y tumataas. Inutos mo yan kaya siya'y nahulog, kaya hindi na matatawas. Mga patayan, kasalanan mo, mga buhay sinira. Hindi hindi makakatakas kahit saan pa magtago, sa'yo ang lahat ng sira. Sara Duterte, hindi mo ba alam ang pagnanakaw mo? Comfy phone sa DepEd, O V P, ang pera ng tao ginamit mo sa mga cellphone, chichirya gamit na hindi para sa trabaho. Mga chismis, mga kabot, tumanggap ng pera mo. Kasalanan mo, lahat at nahulog. Duterte, ikaw ang sumira sa kanila, wala laban, mga hilo, hilo. Tapos ikaw pa ang tahimik, para bang hindi mo kasalanan. Bawat isa na dumidikit parang minamalas sa bayan. Bong Go, hindi ka tumatakbo para sa bayan, kundi para sa demonyong magnanakaw. Walang kalaban-laban, puro sugarcoating, tumatakbo. Pero hindi ba't sa likod ng lahat ng yan, mga kaso't sikreto tinatago si Harry Roque? Ano ba ang itinatago mo? Nagkukubli, nagtatago, parang may secret na labanan tungkol sa nurse ng pilotong modelo. Pare, mahilig ka pa sa macho, kaya't nakikisama sa mga ganitong klase ng kwento. Ine Marcos, sipsip huten, tinatungtong kay Digong. Walang kibo sa mga kinaharap ng mga Duterte, parang nilamon na lang ng dilim. Ngunit nang hinuli si Digong, nag-Senate hearing, anong nangyari? What the fact man, yan ba ang pagsisilbi mo sa bayan? Puro kanya kang daldal, pero tahimik sa mga kaso nila. Ngayon ka lang na nagsalita, mga ginagawa mong drama, walang katotohanan, puro pakitang tao lang. Bantag, may kaso kang tinatago, mga buhay inabuso, hindi lang sa mga Pilipino, kundi pati sa mga nangyari na mga hakbang mong puno na kasinungalingan. Teves, nakakulong na sa kasalanan, sa mga gulong tinahi kahit na anong gawin, wala kang maitatago. Malalantad ang lahat ng lihim mo. Pulong Duterte, anong iyong itinatago? Kasi nakaangkla, may kinalaman sa mga kalokohan dinadala mo, hindi kayang takpan ng kahit anong maskara. Kasalanan mo lahat nahulog. Duterte, ikaw ang sumira sa kanila, malalantad ang mga hilong-hilo. Tapos ikaw pa ang tahimik, para bang hindi mo kasalanan. Bawat isa na dumidikit parang minamalas sa bayan.
Lahat ng nakadikit, minamalas na sa'yo. Mga kasong yan, babalik na yan sa iyo. Hindi mo matatakpan ang katotohanan, kung ikaw na mismo ang nagtakip ng libing ng bayan.
Lahat ng nakadikit, minamalas na sa'yo. Mga kasong yan, pabalik na yan sa iyo. Hindi mo matatakpan ang katotohanan, kung ikaw na mismo ang nagtakip ng libing ng bayan.